Shout out mga kadiskarte, tiyempo ang dating natin. Ayan o. Ayan ang ating motor. <laughs> Shout out! <laughs> Ayan sila buddy. Sakto yung dating natin kanina dito. Ayan o. Ngayon biglang umulan. Ayan ang mga kadiskarte natin. Kanya-kanyang silong. Ingat tayo sa pagdadrive. Madulas ang kakalsadaan. Shout out mga kadiskarte. Dito tayo sa garahe. Ay ko. <laughs> Laglag na yung mga gamit ko. Puro supot ng dali. Shout out dali. Ah. Oh, nakalak. Dito. Oh, gamit natin. Mga kadiskarte. Lagyan lang natin bag natin dyan. Check muna tayo ng truck. Ayan nga mga kadiskarte. Nakapag-check na tayo ng truck. Waiting na lang tayo sa advice. Ingat tayo sa mga biyahe mga kadiskarte. Dahil na ulan-ulan pa rin. Madulas ang kakalsadahan. Shout out sa lahat ng mga kadiskarte natin dyan. Magandang umaga.